Sa nakaraang kaganapan na ating kwento ay natapos tayo sa kasalukuyang pulong ng tatlong makapangyarihang nilalang kung saan isa narito ang Grim Reaper na may alias na Diyos ng Kamatayan. Ang pangalawa ay si Ye Wuxing, at ang panghuling tao na nasa silid ay si Chen Tianwei na isa ng head ng Chen family. Sa mga puntong iyon matapos ni Ye Wuxing malamang nakipaglaban ang Grim Reaper sa tauhan ng King of War ay tinanong niya kung nasaktan ba ito, ngunit sinabi naman ni Grim Reaper na isa lamang maliit na pinsala ang kanyang natamo. Gayunpaman biglang nabahala si Ye Wuxing at napadasal na sana ay hindi ang bagay na ito makaapekto sa kanilang plano. Sa mga sandaling iyon ay isang nilalang ang dumating na nakailang pinakahihintay. Matapos siyang pumasok sa silid ay sinabi niya sa lahat na ito ang kanilang pinakaunang formal na pulong. Nang mapansin ng tatlo si Ginoong Long ay agad silang tumayo mula sa kanilang kinauupuan sabay mabilis silang nagpaabot ng pagbati ayon sa kani-kanilang kinaugaliang tindig, ngunit agad rin naman silang sinenyasan ng matandang umupo. Matapos iyon ay tinanong niya ang Grim Reaper kung ano na ang balita sa biochemical na lasong nakuha nito mula sa kanya kung mabisa pa rin ba iyong gamitin. At nang marinig ay agad sumagot ang Grim Reaper na bagamat humina ng pabahagya ang epekto nito, subalit sa kabila naman ng lahat ay mabilis itong gumagana. Ngunit patungkol naman kay Lord Zon kung ito na ang pag-uusapan, natatakot siyang hindi rito ang kanilang biochemical na lason magdudulot ng banta. Sa sinabi ng Grim Reaper ay hindi naman ito ikinaila ni Ginoong Long, ipinaliwanag niya rin kagabi lamang, nakipag-ugnayan na ang kanyang mga tauhan kay Lord Zon. Nang dahil dyan doon lumabas ang resulta na ang biochemical na lason ay walang epekto rito na parabang isang ordinaryong hangin lang, gayunpaman ipinagbigay alam niya ring isa lamang iyong maliit na parte ng kanilang lason. Inilabas niya ang isa pang bersyon na mas mataas ang kalidad kumpara sa ginamit ng kanyang tauhan kagabi, kung saan may pagmamalaki niyang sinabing ito ang pangalawang henerasyon ng biochemical toxin na nagtataglay ng matinding lason. Para lamang sa isa ay kinailangan niya ng malaking halaga ng mga mapagkukunan at lakas tao upang mapaunlad ito, sapagkat ngayong pagkakataon ay kailangan nilang makuha ang isang magandang swerte sa Ocean East sa Baitawa. Matapos ang kaganapan sa bahay ni Chen Tianwei ay mabilis na ring lumipat ang eksena sa isang kalsada habang naglalakad ang ating bida na iniisip ang patungkol sa parating na bagyo, at nang makita niya ang isang sasakyang may plakang KB66 ay napatanong siya kung ito ba ang kotseng nagngangalang Kyoto Dano Ice Car. Gayunpaman bigla siyang napatingin sa kanyang gilid kung saan mula dito ay kanyang napansin ang isang magarang kotse na huminto sa kanyang tagiliran. Matapos lamang iyon ay agad ding bumukas ang pintuan nito. Paglabas lamang ng isang lalaki mula sa loob ay mabilis siya nitong sinalubong ng nagtatakang tanong kung ito ba si Finzon. Bagamat hindi pa sumasagot ang ating bida ay agad na ng lalaki sinabing iniimbitahan ito ng kanyang master kaya nakiusap siyang sumunod ito sa kanya.
Samantala mula sa loob habang makikita sa likod upuan ng sasakyan ang imahe ng isang tao, sa kabilang banda naman ay walang pagtutol na pumayag ang ating bida kaya naman hindi na rin siya nagtagal at agad na rin siyang naglakad papasok para sumakay. Mula naman sa loob bumungad sa kanyang harapan ang isang babaeng kulay puti ang buhok na naka-sunglasses. Nang mapansin ng babae ang ating bida ay masaya niya itong pinakiusapang umupo. Sa sinabi ng magandang dilag ay walang pag-aatubiling sumunod si Finzon, habang sa kanya namang kaloob-looban ay labis siyang naiintriga sa kung ano kaya ang nais sa kanya ng mga taong ito. Makalipas lamang ang ilang sandali matapos ang mahabang paglalakbay, sa wakas ay tuluyan ding dumating ang sasakyan sa destinasyon nito. Kaya naman agad na rin ang ating bida lumabas sa kotse, maging ang dalawa ay ganun din ang ginawa. Naglakad sila sa pasilyo patungo sa loob ng magarang mansyon, at pagkarating nila sa pinto ay mabilis itong binuksan ng babae. Habang sa kabilang banda naman ay napatingin ang ating bida sa labas matapos niyang mapansing tumayo ang kaninang driver sa likod ng pinto. Hindi rin katagalan tuluyan na rin silang nakapasok sa loob ng silid kaya bilang may-ari ng bahay ay pinakiusapan ng babae ang ating bidang umupo, na walang pagdadalawang isip namang ginawa ni Finzon. Matapos iyon dito na nagpakilala ang babae habang tinatanggal ang kanyang salamin na siya si Bai Zixi mula sa Bai family, kung saan si Bai Royan ang kanyang lolo. Nang malaman ni Finzon na apo ito ni Mr. Bai ay tinanong niya kung mayroon bang nangyari kaya inimbitahan siya nito ngayong araw, at nang marinig ay hindi na ni Bai Zixi ang katotohanan itinago pa kung saan ihinayag niyang ang pamilya Bai ay nasa kaguluhan. Kaya naman tumayo siya mula sa kanyang kinauupuan habang tinatawag ang ating bida sa bansag nito bilang hari ng digmaan, sabay dahan-dahan itong lumuhod sa sahig at nakiusap siyang iligtas nito ang kanilang Bai family na ikinabigla ng ating bida. Ngunit bago pa man tuluyang makaluhod ang babae ay kaagad na itong pinigilan ni Finzon, ipinahayag niyang hindi na ito kailangan pa dahil malapit rin naman sila sa isa't isa ni Ginoong Bai kaya sabihin na lamang nito sa kanya ang nangyari sa Bai family. Sa una ay tinanong ni Bai Zixi kung kilala ba nito ang kanyang nakatatandang kapatid na si Bai Mahua. Nang marinig ay tumugon naman si Finzon ng positibo kung saan nagkakilala na sila nito ng isang beses kaya tinanong niya kung kaugnay ba kay Bai Mahua ang problemang ito. Ipinaliwanag ni Bai Zixi na sa nakaraan nung ang kanilang lolo ay nagkasakit ng malubha ay dinala ni Bai Mahua si lolo sa isang pribadong ospital, at magmula ng araw na iyon, ang pamilya Bai ay palagi nang nakakatagpo ng isang serye ng mga malalaking problema. Nung una, natuklasan niyang ang kanilang ilang mga nasasakupan ay lihim na gumagawa ng isang kasino upang kumita ng malaki.
Higit pa dyan ay napag-alaman niya ring ginagamit ng mga ito ang koneksyon ng Bai family para manipulahin ang industriya ng pagamutan at itaas ang mga presyo, at lihim pa silang nagtatatag ng isang pasilidad na pang-eksperimento. Sa mga pinagsasabi ni Bai Zixi, ang pasilidad na ginagamit sa pag-eeksperimento ang tila mas labis na nagpapukaw ng pansin ng ating bida, ngunit ipinaliwanag naman ng babae na wala siyang paraan para malaman ang mga detalye nito at maging ang kanyang lolo ay hindi niya na rin makita. Sa kabutihang palad, ipinagkatiwala sa kanya ni Lolo ang impormasyon na ang hari ng digmaan ay nasa Ocean East City, bukod sa kanya wala nang iba pang nakakaalam nito sa kanilang pamilya. Dahil sa kanyang nalaman ay lumapit siya sa ating bida upang humingi ng tulong sa ilalim ng pagkukunwari ng isang turistang bumibisita sa Ocean East. Samantala, ipinagbigay alam ni Finzon na kaya hindi siya kanina makapagsalita sa sasakyan ay dahil sa may nakikinig, at nang marinig ito ni Bai Zixi ay hindi niya naman iyon itinanggi. Gayunpaman nakiusap siya sa ating bidang iligtas ang Bai family, subalit ipinahayag lamang naman ni Finzon na kung may hiling ito sa kanya ay huwag siya nitong pagkatiwalaan. Sa sinabi ni Finzon ay biglang nalungkot si Bai Zixi habang mula naman sa likuran ng pinto ay agad naramdaman ng lalaki na siya ang pinatatamaan nito. Maging si Miss Zixi ay naunawaan rin ang ipinahihiwatig ng ating bida kaya naman sininyasan niya ang kanyang tauhang isara ang pinto na agad namang sinunod ng lalaki. Matapos lamang tuluyang isara ang pinto ay ibinalik ng babae ang kanyang pansin kay Finzon habang namumula na tinatawag ang ating bida. Samantala sa una ay ipinahayag ni Finzon na kalimutan na nito ang kanyang mga pinagsasabi, sabay pinagaan niya ang kalooban ni Bai Zixi sa pagsasabing normal lang na makaramdam ng pag-aalala sa gitna ng kaguluhan ng pamilya. Bukod dyan ay tiniyak niya ring makakatanggap ito ng proteksyon mula sa kanyang pangangalaga kung saan isinaalang-alang niya na lamang ito para sa kanilang pagsasamahan ni Ginoong Bai, kaya naman matapos marinig ni Miss Zixi ang sinabi ng ating bida ay labis siyang nagpasalamat. Gayunpaman patungkol sa ibang bagay, ipinagbigay alam din ni Finzon na hindi siya makakaalis ng Ocean East City sa ngayon dahil kailangan niya munang personal na harapin mismo ang isang matigas na lalaki, kaya napagpasyahan niya munang isaayos ang kanyang mga tauhan para tulungang iligtas si Ginoong Bai. Sa sinabi ng ating bida ay unti-unting kinuyom ni Bai Zixi ang kanyang kamao habang nanginginig sa tuwa na tila hindi makapaniwalang malulutas na ang kanilang problema sa tulong ng hari ng digmaan. Sabay nangangamba niyang ipinahayag patungkol sa nilalang na kumakalaban sa ating bida na hinihinala niyang ang lalaking ito na nagdulot ng kaguluhan ay nakatitiyak siyang isang pambihirang individual. Sa ibinigay na saloobin ng babae ay sang-ayon rin naman dito ang ating bida dahil talagang ang isa itong makapangyarihang kalaban, kung saan hinihinala niyang sangkot din ang taong ito sa mga gawain ni Bai Mahoa.
Matapos marinig ni Bai Zixi ang lahat ay nagkaroon siya ng malinaw na realisasyon na sangkot si Ginoong Long bagamat medyo may pag-aalinlangan sa kanyang pahayag. Dahil din sa sinabi ni Bai Zixi ay napagtanto ng ating bidang hindi nga nagkakamali ang kanyang hinala gayong pareho rin sila ng pananaw, kaya tiyak niyang sa kasalukuyan ay nasa Ocean East ang taong ito. At nang malaman iyon ni Bai Zixi ay labis siyang nagngitngit sa galit sabay sabing gaya nga ng kanyang inaasahan ito ang ugat ng lahat. Ipinaliwanag niya sa hari ng digmaan na nung ang kanyang lolo ay malakas pa, isang beses ay bumisita si Ginoong Long sa Bai family kung saan tila nagkaroon sila ng kanyang lolo ng ilang mga hindi pagkakaunawaan at naghiwalay ng mga landas ng hindi masaya. Dagdag pa niya habang nalulungkot na pagkatapos magkasakit ng kanilang lolo ay palihim siyang nag-imbestiga at natuklasan niyang malapit ang pakikipag-ugnayan ni Bai Mahua kay Ginoong Long. Sa nalaman ay napaisip ang ating bida ng malalim habang tumatawa sa kadahilan ng hindi niya inaasahang ang plano ng taong ito ay napakalawak. Bukod dyan ay napag-alaman niya ring mukhang hindi lang ang kabisera at Ocean East ang pinanghahawakan nito, kundi pati na rin ang ibang mga lungsod ay malamang na bahagi rin ng kanyang plano. Ngunit nagulantang siya sa ideyang pumasok sa kanyang isip, kung saan tuluyan niya ring naunawaan ang mga isinasagawang hakbang ng mga ito kaya't namulagat ang kanyang mga mata sa pagkabigla. Sa kabilang banda sa umpisa ay sinabi muna ni Miss Zixi na ngayong alam naman ni Ginoong Long na nandito ang hari ng digmaan sa Ocean East, nagtataka niyang tinanong kung bakit nito hahayaan si Bai Mahua na dalhin siya para makausap ang ating bida kaya tiyak niyang isa itong pakikipagsabuatan. Samantala dahil sa nalaman ni Finzon ay napasambit na lamang siyang ang bagay-bagay ay nagiging mas kawili-wili, sabay tanong kung maaari ba nilang pagkatiwalaan ang taong nasa labas ng pinto. Tumugon naman si Bai Zixi ng positibo gayong para sa kanya ay lubos itong mapagkakatiwalaan, iginiit niyang kung siya'y lulukuhin ito ay wala dapat siyang kasamahang maaasahan sa kanyang tabi. Sa katwiran ng babae ay pinabayaan na niya ang usapin patungkol sa taong nasa labas at sa halip ay inisip niya kung ano kaya ang pinaplano ni Ginoong Long. Subalit sa huli ay kinalimutan niya na lamang ito sapagkat hindi rin magtatagal lalabas din ang katotohanan sa pamamagitan ng lubos na pagsusuri sa bagay na ito. Bukod dyan ay sinabi niya rin kay Bai Zixi na magpapadala siya ng isang taong magpoprotekta dito. Kaya naman sa bukas palad na kalooban ng ating bida ay nagpasalamat sa kanya si Bai Zixi habang namumula ang pisngi. Samantalang sa kabilang banda naman ay hinugot ni Finzon ang kanyang telepono mula sa kanyang bulsa, sabay sabing sa oras na dumating ang mga kalaban ay lalabanan nila ito ng harap-harapan.
At habang nagpapadala siya ng isang mensahe sa kanyang tauhan ay sinabihan niya si Miss Bai na maaari na itong mapanatag sa mga oras na ito, sapagkat siya na ang bahalang umasikaso sa gawaing nakaatang sa Bai family. Matapos ang mahabang pulong ay tumayo na rin si Finzon mula sa sofa para umalis. Ngunit bago pa siya tuluyang makalayo ay muling nagpahayag si Bai Zixi ng taos pusong pasasalamat para sa kabaitan nitong ipinamalas sa kanilang pamilya. At maya-maya lang ay agad na ding lumipat ang panel sa kabisera ng lungsod. Mula sa isang silid halos abot langit ang ngiti ng isang lalaki at ipinahayag niya sa kanyang lolo na para din ang kanyang ginagawa sa kinabukasan ng pamilyang Bai. Kaya naman ipinakiusap niya sa matanda na sana huwag nitong sisihin ang kanyang apo sa pagiging walang awa. Dagdag pa niyang habang lumulubog ang pamilyang Bai, ang ginawa lamang nito ay manatili sa mga lumang pamamaraan kaya paano uunlad ang Bai family kung ganun lang. Iginiit niyang sa pamamagitan lamang ng pagsunod sa mga maimpluwensyang tao tulad ni Ginoong Long ang kanilang Bai family maaring umunlad at umangat. Samantala sa mga sandali ring iyon ay may isang lalaki ang walang pasubaling pumasok sa silid. Tinawag niyang Young Master ang lalaki at ipinaliwanag niyang dumating na ang dalaga sa Ocean East at nakipag-ugnayan na sa hari ng digmaan. Sa dalang balita ng tauhan ay labis na natuwa ang lalaki, kaya't mabilis niyang inutusan ang tauhang agad nitong ipagbigay alam kay Ginoong Long ang magandang impormasyon sabay sabing sa pagkakataong ito ay tuluyan na nilang patatahimikin ang hadlang magpakailanman. Samantala sa isang coffee shop, sa loob nito habang hinahalo ng ating bida ang kanyang kape ay tinanong niya ang tao mula sa kabilang linya kung nakasaayos na ba ang lahat. At nang marinig ng tauhan ay tumugon siya ng positibo ngunit tinanong niya rin kung sigurado ba talaga ang kanyang Panginoon, na walang pagdadalawang isip namang kinumpirma ng ating bida. Matapos linawin ang lahat ay ibinaba na rin niya ang tawag, sa ngayong mulat pa ang araw na pagpasyahan niya munang maghintay para sa palabas mamayang gabi. Sa kabilang banda mula naman sa magarang villa ng Bai family, sa loob nito ay tinawag ng isang individual ang kanyang miss habang daladala ang basong may lamang tubig upang painumin ito. Dagdag niya pa matapos lamang kuhanin ni Miss Zixi ang baso na kung magpapatuloy lamang ito, hindi rin magtatagal ay bibigay ang katawan nito sa kawalan ng lakas. Kaya naman agad na nagpasalamat si Miss Zixi kung saan tinawag niya ang pangalan ng lalaki bilang Bai Mu. Ipinaliwanag niyang ang Bai family ay lugmok sa kaguluhan sabay sabing mabuti na lang at nandito ito para tulungan siya. Gayunpaman napabaling lamang ulo si Bai Mu sa kabilang gilid para iwasan ng tingin ng Young Miss na walang masabi, habang bakas sa kanyang muka ang lungkot at pagkabalisa na para bang may isang bagay na bumabagabag sa kanya. Subalit hindi rin nagtagal ay nagsalita na rin siya kung saan nagngingitngit niyang ipinagbigay alam na nag-ayos na ang hari ng digmaan ng isang maliit na grupo para magbantay.
Sa balita ni Bai Mo ay mabilis itong malinaw na nakuha ni Miss Zixi, matapos lamang iyon ay ininom na rin niya ang ibinigay nitong tubig sa kanya, subalit habang nangyayari iyon ay napatingin rito ang kanyang tauhan na tila nababahala sa hindi malamang dahilan. Matapos lamang si Bai Zixi lumagok ng ilang tubig ay napabuntong hininga siya, sabay inutusan niya si Bai Mu na magbahagi ito ng tubig at pagkain sa mga kasamahan ng Warwing Cavalry, at nang marinig ay agad itong sinunod ng tauhan ng walang pag-aalinlangan. Samantala mula naman sa masukal na kagubatan na punong-puno ng kakahuyan ay tinanong ng isang miyembro ang pinuno ng kanilang grupo kung kailan sila gagalaw. Ipinaliwanag niyang naiinip na lahat ang kanilang kapatid, subalit tinanong lamang din naman ito ng kanyang pinuno pabalik na bakit ba ito nagmamadali sabay sabing maghintay lamang ito sa signal ni Bai Mo. Samantala labis namang natuwa ang kanyang kapatid sa kadahilan ng sino raw ang mag-aakala na makakatagpo sila ng napakagandang kapalaran, kung saan ito ay walang iba kundi ang batang miss ng pamilyang Bai habang tumatawa at labis na namumula na tila basabik sa laman. Gayunpaman wala ditong pakialam ang kapitan, sa halip ay iniutos niyang sabihan nito ang kanilang kapatid na magmadali mamaya. Ngunit ikinatuwiran naman ng isa na hindi iyon magiging madali sa kadahilanang sila ay mga lalaki na hindi bababa sa isang oras bago magsimula. Ngunit nang marinig ng isa ay itinaas niya ang isang darili at ipinahayag niyang isang putok lamang ay sapat na. Matapos ang tagpo sa labas ay muli nang bumalik ang panel sa loob ng silid ni Miss Zixi na bigla na lamang nabara ang kanyang baso dahilan upang matapon ang laman nito, kasabay ang kanyang paghilate sa sofa nang wala ng malay kaya naman humingi na lamang ng pasensya ang hangal na pinagkakatiwalaan niyang tauhan. Habang pinagmamasdan ng kanyang young miss ay ipinaliwanag niyang bagamat binibigyan siya nito ng lubos na kabaitan, pero dahil sa ginawang pagbabanta ni Bai Mahua sa kanyang kapatid ay wala na siyang napagpilian pa kundi sumunod dito. Hindi rin nagtagal ngayong tapos na ang kanyang papel ay pinadalhan na niya ng mensahe ang grupo ng Pasukan Kusas Dua Commission, habang sa kaloob-looban niya naman ay ipinangako niya sa kanyang miss na oras na matapos ang plano ay tinitiyak niyang magbabayad siya rito para sa kanyang krimen gamit ang kanyang sariling buhay. Makalipas ang ilan pang sandali, sa kanyang paglabas ng mansyon ay agad bumungad sa kanyang harapan ang mga tauhan ng magkabilang panig na nakahilata sa sahig at wala ng malay, kasabay nun ang siya ring pagdating ng ilang kalalakihan kung saan ang isa sa kanila ay binati si Bai Mu sa mahusay na pagganap nito. Hindi pa siya doon nakontento at pumalakpak pa siya ng malakas, sinabi niyang titiyakin niya na pag nakabalik na siya ay sisiguraduhin niyang makakausap nito ang pinuno ng kanilang koponan. Gayunpaman balisang inutusan lamang naman ni Bai Mo ang lalaking magdumaling isagawa ang kanilang pakay, subalit hinawakan nito ang kanyang balikat sabay tanong kung gusto ba nitong sumali sa kanilang kasiyahan.
Hindi pa nakontento ang hangal at nagpalabas pa siya ng katakot-takot na killing intent habang nakatingin ng matalim para hikayatin ang lalaki, sabay sabing ang pagkakataong ito ay isang beses lamang sa kanilang buhay dumating. Subalit agad pumiglas sa pagkakahawak si Bai Mu palayo at labis niya itong ikinagalit kung saan napamura pa siya, mariin niyang ipinahayag na hindi niya ito kayang gawin sa Young Miss. Kaya naman matapos niyang ibaling ang kanyang tingin sa ibang parte ay sinabihan niya na lamang ang mga itong magdumali, nang dahil doon ay napatawa ang lalaki habang naglalakad papasok kasama ang iba pa. Hindi nagtagal pagkarating ng lahat sa silid ay pumaibabaw ang malisyoso nilang tingin sa Young Miss na nakahiga sa sofa, at sa mga punto ring iyon ay inaalis na ng namumuno sa grupong sumalakay ang kanyang sinturon upang simulan ang kanyang masamang balak. Matapos iyon ay isinunod niya namang alisin ang kanyang protective mask kung saan ito ang dahilan bakit hindi sila naapektuhan ng gas na kanilang pinakawalan sa labas kanina, habang kanyang sinasabing ang hakbang na ito ay isang tunay na pagpaslang, subalit para naman sa kanila, sa katunayan ay sila pa nga ang nakikinabang sabay tawa ng malala. At dito na po muna matatapos ang ating recap na ginawa ko ng mahigit sa 12 oras o mahigit pa. Kung nagustuhan nyo po ito ay maaari bang makahingi ng like, subscribe, at sa mga nakasubscribe naman na ay maraming salamat sa inyo gayon na rin sa mga nanunood hanggang sa susunod muli.